Hello everyone! Maayong hapon mga higala, mga yads. Good afternoon. So it's a Sunday today and we're going to hear Mass. one forty-three pa lang. So redeem ta dad.
Redeem na lang siguro, no?
Mm, so we're gonna hear Mass
Para malimpiuhan po ni.
at Redemptorist. Ay, pero uwan-uwan man dad mo ra gyapon.
Pangutahan na lang ko nila kung naa ba sila the other day. Ah, uh, other day ba? Kay
Mm, kay sayang mo guni uwan-uwan.
para mapalimpiuhan ako nila.
So, tingnan pa namin guys kung saan kami magsisimba. And then, by six o'clock, we will be fetching Kenpay sa airport. They came from Pagadian because our Inday, Papay, graduated last Saturday from uh, R E M. Saan na siya dad? B S, B S, yeah, B S R E M.
One broker. Broker, brokerage.
Correct. So, uh, congratulations to you, my Inday Papay.
Congrats.
Congrats, Day, for another achievement. And we do pray and hope that you will really be successful, gyud, Day, sa imuhang mga uh, imuhang mga sana ambitions in life. Of, of course, together with Ken Ken, or Kuya Ken Ken.
Kuya.
Because Ken Pai, nindot yung kay napagka-combine ako yung mga pangalan duha. And combine, uh, Ken Pai means success. Charot. I'm with my son. Shh. Say hi, oy! Gwapo na kay si Kian samot, guys, nga naputi siya. Ay, napainit ha? Kay mas bagay nimo ng kuan. And then I'm wearing a top from Krisa. Ito yung lumang-luma ko ng top pero okay pa rin siya, guys. And then, naka ano ako, kulots. And then, drop by muna ako sa laundry. Magbabayad ako dun sa ano namin. Naglabay na ta?
Oh, labay na ta.
Ah, unya na lang.
Ikuha na lang ma. Gcash di eh.
Wala lagi ko GCash na.
Wala. Di pa Gcash na lang kuya. Nabayari kuya ko.
So, yun guys.
Ano pa sana? Taxi siya ba?
And then guys, uh, tomorrow, pasok na naman ako. And then by Wednesday, I will be hopefully makalukat make ticket guys for uh, Bohol, Getafe via Cordova. Kasi I tried to ask if pwede ba Monday, tomorrow kami pupunta sa Cordova to book for a ticket, pero ayaw nila. Uh, gusto nila a day before talaga.
Ewan ko kung ano, anong reason ng M V Sunriser, but wala tayong choice. So, yun ang magiging ganap namin next week. Itong batang to, hindi siya sasama sa amin. So, maiiwan siya kina Kenpay. But should they decide to follow us on Friday, siguro, kasi ang fiesta Saturday pa guys. So, tingnan lang natin. But definitely, it's just gonna be me, Daddy, and my in-laws who's gonna be going with us. Hopefully, God willing, walang bagyo uh, this coming Thursday. So, mamaya uli guys.
So guys, dito ako sa Watson, sa S M C. Said pala kami guys kasi alas kwatro yung a-attend na namin na mass sa Pedro Calungsod. So, andito ko sa Watsons, bumibili ako ng eyelash, strip lash adhesive. Kasi guys, yung nabili ko na D I Y lashes, wala siya, yung glue niya guys, wala na. Uh, expired pala yung ano, so hindi gumagana. So I need to buy. So sabi ng babae dito, konting-konti lang daw yung ilalagay ko kasi napakadikit daw nito. Kakatakot naman, baka matanggal yung mga ano natin. Pero tingnan ko lang, I'll try. Mura lang naman siya, two hundred plus. So, kailangan ko kasi talaga to guys kasi ang dami ko nabili na bagong D I Y lashes and hindi siya didikit kung walang glue. So yun, ang mag-ama ko andun sa Foot Locker, nagtitingin-tingin ng mga shoes na naman. Kasi gusto talaga nila ng mga shoes, mga shoes, shoes. So wala pa namang alas dos y media pa guys, alas kwatro pa yung mass. So maglalakad lang kami papuntang Pedro Calungsod. Ang problema ngayon guys, yung parking nila dito is close nila yung taas. So, ang hirap ng parking sa baba, kaya matagal kami, tatagalan kami makapark. Pero good thing we're able to park. Tagal ng pila dito guys. Pumipila ako dito sa Watsons. Kasi ito lang talaga yung bibilin ko. Sana nga mag-work to guys. So guys, tapos na ako doon sa Watsons. Pupuntahan ko na yung mag-ama ko. Doon sila sa Foot Locker. Dito lang pala oh. Mamaya pa naman yung ano ni Kuya. Uh, dating nila from Pagadian. So we can still, uh, ano ba, makakasimba pa kami guys. four o'clock yung sisimbahan namin. Yung aatenan, aatenan namin guys. So ayan lang Foot Locker.
Maraming tao kasi Sunday, weekend. Sikat na talaga yung S M Seaside, guys. Compared mo sa S M City. Ang S M City kasi may bayad yung parking nila doon. Dito wala. So, isa yun sa advantage. Kaya marami na ang dumadayo dito. Dati-dati, bago pa lang tong S M Seaside. Halos walang katao-tao. Pero ngayon, especially on a weekend, oh, puno lahat, pati parking. Which is a good ano, business for the C's, mga Henry Sy. and family. So, dito na ako sa Foot Locker. Hahanapin ko lang sila. Ayun, nakita ko na si Kian. So, ayan si Kiang Kiang, guys. Dalawang beses niya sinuot yung t-shirt ko sa T D C X. Nagustuhan kasi niya yung fit kasi malaki. Dito pala kami sa Converse, sa Foot Locker, guys. So, ayan. Daming shoes dito. Ang mamahal lang. May nagustuhan si Daddy na, ano yun? On Cloud. On Cloud na rubber shoes, guys. Almost ten thousand. O, diba? Mahal. Pero, para sa akin, it's not worth it. Kasi, ganun ba lang kamahal ba? Buti, sa, sa States ka na lang magpapabili kasi maraming sale doon. Dito kasi walang masyadong sale. And hindi pa natin alam kung yung sale talaga nila is legit ba na sale. Alam niyo na. Pero sa States kasi or sa ibang bansa, pag sale, sale talaga. And ito yung Ko-, Korean guy namin. Oh. So we're just killing the time, guys. Busog pa kasi ako. Ayoko munang mag-kumain. Mamaya, babalik din. Ay, murag S M City taon niya, guys. Dad, kay tuwa man dito ang, ah, eyeglasses ni Papay. Gusto ko sanang dumalaw sa in-laws ko ba, pero malayo na kasi masyado. And itong lippy ko is, ano ba to? Maybelline. Ito. Ay, no. Hindi ito isa. Nadala ko pala to. Yung lippy ko ay, saan na ba yun? Hindi ko mahanap sa bag ko. Uy, ang daming laman. Basta, Maybelline siya, guys. Yung Hindi ko talaga makita. Ganta, oh. Eto. Maybelline. Marami pa naman siyang laman. Kasi hindi ko na siya masyadong ginagamit. And, of course, hindi na ako nag-worry na malobat. Because I now have my power bank. So, dadalhin ko to definitely sa Bohol. I-charge ko siya every night. Kung umabot na siya ng forty, sabi ni Daddy. Para daw hindi mas madaling masira. So, yun. Guys, andito ako sa Burger King. Ayan. Uh, binibilhan ko si Kian ng spicy chicken burger. Kami ni Daddy, nag-Belgian waffle kami guys with cheese and coffee. Snacks lang kami guys kasi maaga pa naman. And by four, wala pang four yata. three o'clock pa lang. Mga three thirty, uh, we will start walking na dun sa Pedro Calungsod para makaupo kami ng maayos. And then pagbalik, siguro five, five o'clock matatapos yon. Didiretso na kami sa uh, airport. Sunduin namin yung mga anak namin, sila Kenpay. So, hintay ko lang yung number ko, guys. Naka-microphone ako. And pag andito ako sa S M, guys, ano, I make sure na naka-microphone kasi nga yung music, ano, maingay din kasi guys pag hindi ako nag, nag-microphone. And lobat na, mag, maglo-lobat na naman tong ano ko. So, buti na lang, I have my uh, power bank. Parang tinatawag na yata ako. Or ano ba? Ito na naman yung wallet na gamit ko guys. Yung aking Charles and Keith. Ayan. Ito yung dadalhin ko sa Bohol. Kasi maliit lang siya. Although bulky siya. Kasi maraming cards. Pero at least gusto ko siya. Pinagpahinga ko to ng matagal-tagal. Kasi sayang din. Oh, thank you. Ito na pala yung order ko guys.
So, ayan. Alis na ako. Andyan lang si Daddy sa Danidos. Danido. So, punta na ako dyan. Nakaupo na silang tat- dalawa. Kain ako guys ng Danido. Ya, lami. Ito yung in-order namin guys. So, tingnan na ni. So, tingnan na natin i-order.
Waffle.
Waffle, Belgian waffle na may cheese sa top.
With cheese.
Tapos yung coffee nila na cafe latte lang. And Daddy. Kiang Kiang is ano sa kanya, yung burger. Chicken burger. Kain tayo. First time kong kumain ng Belgian waffle na may cheese.
Just then.
Kuyamot nga inahan sa Dios ug inahan man usab namo, hinumdumi kaming alaot nga mga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tiilan sa krus.
Naapil among bibi guys. Naapil si Kiang Kiang sa Flores de Mayo. Kay kulang.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo.
Ah.
Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Gwapo naman ang anak ko. Ah.
Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Ay, katawa. Gwapo man si Kiang Oy. Ah, ah, ah. Apil og lahat akong anak.
Nabaguhan. Nabaguhan. <laughs>
Letter A. Anak nga pinalangga sa Dios nga Amahan, pangayua ang Diosnon niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan.
Guys, done hearing mass. And bumalik na kami dito sa S M Seaside, pero papunta na kami ng parking because because susunduin na namin sina kuya sa airport. Although, I just don't know if nakaland na sila, but sabi nila maghintay sila sa amin. Smile. Si Daddy ayun, umihi pa. So, so Daddy is there. So, alis na kaming tatlo. People of the world. And yung buhok ko,
Wa.
buhok kay,
<laughs> Tayo.
<laughs> mubo kayo yung bangs guys. Siya rin nagtupi. Daddy. Wala na ako nag-microphone. Ako nang is- isod sa bag. So guys, andito kami sa S M, bagong S M. Oh, ganda! Bagong S M JMALL guys, sa Mandaue. Dito na si Naya Pap, Papay, and my kuya. My kuy-kuy. Laki naman dito. Mura mag, mura mag sa Glorieta. So kakain kami guys ng ramen daw. Ramen. Ako ganahan ang kamarong. Kain kami lima. Guys, nindot kaayo diri sa S M J Mall. Oh, bag-o. Ang ganda ng kanilang mall in Fairview. Ang ganda, ang laki. So, first time naming tatlo ni Daddy dito. Sila kuya, alam niyo naman tong dalawa. Basta kainan, basta laagan. Ah, so ito pala guys ha, ipakita ko sa ayan, ayan oh, meron silang food court dito. Ah, dito kami sa Redbowl. We will eat here. Oh, I'm gonna try their rice meal. Ah, dara de.
So, kanang nay veggies ako ah. Kanang nay veggies. First time ko dito guys. First time namin sa Redbowl. Mm. Ang laki ng ano guys. Oh, ang laki ng food court ng S M J Mall in Fairview. Ang laki.
Let me, let me, let me, let me spicy. Spicy no? Ay, pork or beef.
Hello guys, in fairness talaga dito sa S M J Mall, kung malapit lang to sa amin, maganda dito guys. Ang dami lang tao kasi nga Sunday. And yun nga, sinundo namin tong dalawa from the airport. And magpapaalam lang si kuya sa boss niya na malilate sila. Malilate siya ng pagpasok today kasi nine o'clock yung pasok ni kuya. Eh, ihatid pa namin. Oh, Coke na ya, Coke. Tapos ako, pupuntahan ko na yung mag-ama ko. Nandito daw sila sa likod. Sa likod. Ay, andun. Andun pala sila. Ganda dito guys. Ang ganda ng palighting din. So, hindi ako nag-rice. Ramen lang talaga kami. Ako, pork. Kay daddy, beef. Yun ang in-order. Upo na tayo. So, how did you find the S M J Mall?
Nice.
Nice, no?
No. Ingani naman ko sa kuan.
Namgay House of Lechon, oh?
Ingani naman ko diri po sa kuan sa kuan wala. S M City.
Oh.
Sa babaw ko. Mga tuta.
Oh, oo, oo, oo. Sa S M C side may wala, no?
Wala.
So, after namin dito, guys, ihatid na namin sina Kenpay sa, saan ba yun? Sa Casamira, and then kami uwi na rin. Ang ganda. In fairness dito. And yung lipstick ko, guys, lumalaban pa rin. Hindi pa ako nagre-retouch. Hindi na ako magre-retouch kasi pauwi na naman kami after nito eh. So, okay na hindi mag-retouch. But I like the Maybelline. Milagro, guys, hindi nag-crack yung lips ko. Normally kasi nagka-crack yung lips ko kapag nag-super stay ako.
Ganda ng ano, parang robot na kumukuha ng mga dishes. Ganda. Parang robot. Robots. And, ano?
Lemon?
Oh, lemon.
Ikaw, lemon ka?
Anak, kay healthy.
Lemon cucumber or classic lemon?
Le- classic lem uh, lemon cucumber lang ko.
Ikaw ba? Classic or lemon cucumber?
Oh, lemon cucumber.
Ikaw sa malap?
So, healthy, healthy kami na drinks, guys. Hindi na ako nag, nag hindi na talaga ako nagsusoft drinks, as in, ano na talaga ako, uh, healthy living.
Ito, bata na mga tao.
And nangangati yung ulo ko.
Dua-dua ag bata, gagawa bataan.
Guys, ito na yung mga foods namin. Maraming foods. Oh, kay Daddy is having beef. Si Kuya is pork. Si Kian is, hindi ko alam anong order. Pork? Pork ramen.
Ako?
So, ramen kami ngayon, guys.
Ah, pork, pork tanan eh.
Ah, kay Daddy, beef ramen. So, I'm getting pork ramen. Si Inday Papay, nag-order pa ng lemon sa amin.
Nimo?
Ingani sad, pero pork. Imo, beef man ni imo. Kaysa, beef ni imo?
Ano, ganun, ganun ako man. Pork lagi.
Ay, baylo ta ako ng pork, beef to imo din. Ako ana.
Lagi mao ko rin ako ay si kuya.
Beef din na. Pork man na. No, beef kang, ha? Basta. Basta kay lami kay guys.
Na, oh, beef ka.
Beef din na, dad? Oh. First time kong mag-ramen sa S M J Mall. Sana mag masarap. Mine is mild. Ito sa akin, guys.
Ah,
Ang laki. Massive. Tsura natin to.
Lamaw na ta?
And then, ayun pa, oh. Oh, sarap.
Ano
Let's eat, guys. Ang laki. Ang laki ng servings nila. I-mix natin. Mm.
Maya lang beef ko.
Ang sarap. Ang sarap, guys. <coughs> Hanggang kayo.
Mahal jud gani ni akong gikuha sa ato duha. Ang chopsticks tayo. Kini busog na tanik yan.
Wala man lagi ang wala ba?
Balik.
Oh. Wala ko ano kutsara.
Oh, nakamaligo.
Hey,
Kami na.
Lami doy. Nang kes papa nimo. Lami man din yung Red Bull no naa sa S M City.
Nasa ay wait. Kalimot ko.
Isang tusay na ah.
Murag na ah.
Mm.
Then, chopstick ko eh.
Sarap gud guys.
Okay.
No, dili mo ka.
Hindi na ko feel mag-noodles. Karon sa karon. Yan yan. Itlog. Na scrambled. Tama na malab.
Botchoy. Botchoy. Mm. Mm.
Mami.
Yan eh.
Unsa na?
Crispy pork something.
Mm. Mm.
L D R ko na to.
Ano lang ano lang wa ka magkuan? Pagbaka.
Walk out na po. Congratulations, my love.
Ah, nga mag may kayan pa kasi mo mama.
Hmm.
It's very good. Ya ka na mag-exam-exam day online ra ka.
Ano, module lagi. Six na nakabuok. Ay, doon sila mama. Kami? Hmm. Doon sa atay.
Hindi kita yung mga tissue. Mm.
Ano, what ko?
Chicken sa ate, no? Ano lagi? Ano yan ang bako ito eh. Sabi na, pwede, pwede pa biya ka magkuha ng noodles.
Ay.
Libre.
Unlimited?
One time lang.
Ah, di ko. Okay na ko ani, dako kay ni. Hmm?
Pwede ba mag-refill?
Done eating, guys. So busog with the ramen. So one, one out of ten, ten talaga guys yung ramen sa Redbowl. So iihi muna ako guys and then uwi na kaming mag-anak. Busog na busog ako. Ang ganda dito guys. Tingnan nyo lang. Tingnan nyo guys. Ang ganda ng hallway nila oh. Wow. Bongga. Hala, bongga kaayo guys. Chuy kaayo. No, chuy kaayo gid ilang lugar. Para kang nasa tunnel. Yan, C R nila. <laughs> Sorry, guard. Ah, ang ganda dito. Ganda ng pa-aesthetic nila dito. Oh. Oh, ang laki pa ng sa- salamin nila. Oh. Ito pala yung pa-attire ko, guys. Oh. Ayan. Ihi muna ako. So, guys, I'll end na my vlog, guys. Eh, marami na to. So, we'll see you guys again on our next vlog, people. Happy Sunday, everyone. Ingat kayo parati, parati, guys, dahil love tayo ng Panginoon. Babush.